Malakas pa kay kuya eh. Kasi kuya malakas magtulak eh. Ito walang gawa na eh.
Ay, mga brad, tayo may babaklasing isang starter. Yan. Nandito nga pala tayo sa Magallanes.
Kailan para sa...
Dumayo tayo rito sa Magallanes. Ang starter eh, kwan, naagak. Parang nahingi ng tulong pag ini-start. Try. Yan, testingin natin.
Sino pa kape mag-asawa? Kape?
Nako, kakakain lang namin.
Ayaw, nagagalit daw sa akin.
Ha?
Kakakain lang namin.
Ayaw, at nagagalit daw sa akin.
Almusal nga namin eh, agahan lamang.
Ano masal niya agahan?
Testing, testing. Pakinggan natin. Wala na.
Umayaw na.
Umayaw na.
Lagyan ko na rin kaya letter eh. Para po kayo may dala. Maya. Kumakain din naman sa panagkakatay ng manok daw.
Kaya yata naman.
Ay, baby na eh.
Sinagad daw.
Ba't parang kagalkal ang ikot?
Palay, sabi si Magay. Palay, nangingi ng gulay. Niluto ng gulay.
Talaga, yun nga. Talaga daw yun ang hinintay niya.
Tama.
<laughs>
Galit siguro na oh. Hindi maintindihan kung ano ang gagawin dyan. Kahit anong magaling na mekaniko, ano.
<laughs>
Salpakan natin ang hose yung kung hose yung sasalpakan ng kahoy. Kaya naman ang mekaniko ay pang-calibrate na.
Kung anong naging diferensya nito. Kaganda-ganda naman. Bagong-bago, oh. Anong gagawin niya sa ganyang mais?
Ito wala sa manok.
Apat ka sa manok. Hindi mo magagalit yan ng manok. Napakatigas naman yan. Yan. Sino nagbukas nito?
Hindi ko alam.
Binuksan?
Wala.
Binuksan.
Binuksan?
Ah.
Oh, binuksan ang basag na yun.
Balik-balik na lang kasi ng spring, oh.
Ba, kanyang binuksan.
Mali naman ang kasi ng spring. Lahat ay mali.
Basang binuksan niya yan.
Nakakalamang.
Malikot din eh, no? Oh, nag-aaral.
Oh, eh balik, bali pati isa, oh.
Nga.
Balik.
Baliktad lahat ang kasa ng isa. Oh, naputol lang dulo ng isa, oh.
Nasaan ka na? Nasaan ka na?
Baliktad lahat. <laughs> Baliktad lahat ng spring.
Hindi nakatanggi eh.
<laughs> Tawa, tawa na.
Putaras na. Tawa siya eh.
<laughs>
Ah, basag ah.
Hindi, ay si Mandar eh, pang
Abay, kinalas pala.
Ano?
Oo, oh, yun. Ay, balik-balik na daw ang kabit pala. <laughs>
Nabobo na rin ni Papa ikaw ngayon.
Kaya pala, Boss Raul, ang tunog ginahingi ng tulong, ano?
Gano'n na. Baliktad ang kasa ng spring. <laughs>
Nag-aaral pala mag-electrician.
Ito, nasira isa.
Balik. Paano yan palit?
Oh, wala rin pati akong dala. Dapat ganito ang forma niyan. Ayan. Ayan.
Yun.
Ayan.
Matindi sabit.
Ayan.
Ang kanya nilubayan niya.
Na. Lubay. Baliktad lahat. Ito, ang problema nito ay kinapos na ng isa. Kinapos.
Ang bali yung kanya nasabit, ano?
Yan, dapat nagaganyan yan dyan, oh. Wala na tuloy.
Wala na siyang pansabit.
Tumalsik. Baka may...
Iba isa.
Kaya may reserva si Kuya Raul.
Ano yung isda? Ito ng atin. O eh, hindi atin. Ito na ano. Maglagay ko sa plato. Pagkain ko mamaya-maya sina boss.
Bakit? Nakakain na kami. <laughs>
Kailangan pabaya natin ating mga tiyan eh. Pag talaga hindi pabaya sa akin tiyan.
Doon kami kumain sa...
Iba pati ang kain sa karinderya ko hindi. Ba't ba ako yung kain ko sa karinderya laging parang busog na ako eh, parang gusto pa. Mabilis ako magutom.
Bakit ba naman kasi nilagot yung spring?
Ba't ba naman kamo kinalikot? <laughs> Hindi ka naman kamo marunong. Lulukuhan ko pala. Sa sunod na kalikutan mo yan, hindi ko natatawagan si Boss Raul.
Aray ko.
Ikaw na papagawain.
Ayan.
Nabasag siya. Pag iba ang kalikutin, pwede. Pero pag mga starter hindi.
Oho.
Naputol na.
Wala talaga.
May mabibitan yan din ni Boss. Kay Nelson.
Saan yan?
Kay Padre.
Ang pala ako eh. Oo. Aha.
Oh, mas matigas pa yata yun, boss. Ano?
Lahat ng spring ibaliktad eh.
Gagaling pala maggawa ni Kuya. Makapagpagawa nga. Mamaya.
<laughs>
Sabihin mo, mayroon kang dadalhin sa kanya, ipapagawa.
Kailan to kinutkot kagabi?
Kagabi daw. Ang masama daw ay nung magkutkot ay ayaw na lalaw. Dati na start start pa. Ay nung makutkot niya, ayaw na.
Ayaw na. Kaya pala gumaganon.
Puta ng tao yun ah.
Lagot, lagot.
Bago daw isagad sa ay kanina. Si Boss Raul kay pupunta. Ikaw ba? Di tatawagan ako.
Meron magpapagawa.
Mamaya, mamaya pa.
Ano, starter din.
Hindi.
Sa wiring siya ta.
Ay.
Multicab. Pero ito'y kuwan. Pagkakaan ito'y papalitan ng carbon. Okay. Nasaan na yan? Dito.
Ano kayo?
Sige.
Okay.
Kami hindi namin pinapabayaan ang kaisa-isang namin.
Busog pa.
Namin agahan lang. Sinasamahan ng konting breakfast. <laughs>
Yung pala ilak.
Hindi nakalagay dun ha.
Ba't kaya binaba?
Ayaw nga daw umandar eh.
Di ang ina ko, bakit pinagbabaklas niya yung spring?
Tinitingnan siguro kung anong gagawin.
Sabihin ko mamaya, ay bukas, mamaya daw namin dadalhin si Boss Raul sa'yo starter papagawa.
<laughs> Kataanan ka ni.
Papagawa daw ako sa iyo.
Lahat ng spring ay nakadapa eh. Check.
Alam na lang pag binaligtad din, oh. Alam na lang pag pinakalman.
Ito kaya, binuksan niya kaya ito.
Check at baka binuksan din ako. Itong tao yun. Hindi ka na kamo nakakatulong, nakakaparhisyo ka pa eh.
Ayos naman, nandiyan naman ang lahat ng pyesa.
Hindi naman binuksan.
Ay, naibalik naman.
Nag-aaral pala, no?
<laughs>
Dadala ko sa kanya starter ng bulldog eh, pero malaki. Nasa bahay. Di ba meron tayo pinagpalitan doon? Nahirapan na magtulak na magtulak.
Tingnan natin. Okay naman.
Nasaan sumika din, oh.
Mahal ng kamatis ngayon, ano?
Balik na huli sa 30.
Ang kilo.
Kilo.
Kaya pala yung dapang ano dyan ni Oro eh.
Ano, hinuhugasan. Abay!
Hinarvest na uli. Hindi, yung ano, yung
Ala nga. Ay, yung dapa. Nervous na uli.
harvest na ulit eh.
Ang dami pa naman hinog na doon. Nilokot na ni Raul eh. Tayo mamitas muna. Sabi kagabi.
Hindi ko ako dinaanan niyo mama. Hindi. Nandiyan naman pala ang motor ko. Pag nandiyan ang motor ko, nandiyan lang ako.
Okay.
Dapat nauwi na siya at bayarin na yan.
<laughs>
Ah.
12, 17, 19. Ah.
Tumulong ka dyan sa lamig pa sana. Sino kakain yun mamaya?
Ano sa akin, ano?
Ganun ba yan?
Oo. Kasi kung mas mahal ako noon, nakauwi na yun.
Ganun ba yan? Palibasa mahirap lang kami, naintindihan kita. <laughs> Walang manok.
Pinulo mo lang.
Hindi kita lalagay.
May kwadradong gantong ilaw, ano? Isang taon yatang maganda ito.
Testingin ko ba?
Napakalas.
Ha?
Maiwan.
Alin?
Pangkalas.
Hindi mo na.
Nandar na.
Dito?
Ha? Kala ko yung under na. May kay sinususi. Na, sobra na ka naman. Patay yung heater.
Ha?
Patay yung heater.
Ah.
Naandar naman pala. Shout out muna tayo mga kabrad. Shout out kay Mario Morales from Lipa, Batangas. Kay Glenn Reterita ng San Diego, California. Shout out po sa iyo, Bossing. Kay Joe Cabiga, shout out po. Kay Ervin Tan, shout out. Kay Raul Judan ng San Jose City, Nueva Ecija, shout out po. Kay Andy De La Cruz. Kay John Romero from United Kingdom, shout out po sa iyo, sir. Kay Lito Escolar ng Tala, Caloocan City. Kay Juanito De La Cruz, yan, ka from Rizanola, Alicia Isabela, shout out po. Sa mga silent viewers ko, shout out po sa inyong lahat. Mali-mali lang yung kanyang <laughs>
Mali yata ng kanyang kalingap.
Ayun mga kabrad, binuksan ng may-ari. Balik-baliktad lahat ng kasa ng spring. Ayan o. Spring lang naging diferensya, balik-baliktad ang kasa. Okay, tapos na tayo. Thanks for watching.